Mga kapananampalataya, may oras ka ba? Tara, samahan ninyo kong pagnilayan ang mga salita ng Diyos. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Noong panahong iyon, naghahari sa mga tao ang pananabik sa pagdating ng Mesiyas at ang akala ng marami si Juan ang kanilang hinihintay. Kaya't sinabi ni Juan sa kanila, "Binibinyagan ko kayo sa tubig, ngunit ang darating na kasunod ko ang magbibinyag sa inyo sa Espiritu Santo at sa apoy. Siya'y makapangyarihan kaysa sa akin, at ni hindi ako karapat-dapat magkalag ng tali ng kanyang panyapak." Nabinyagan na noon ang lahat ng tao, ganon din si Hesus. Nang siya'y nananalangin, nabuksan ang langit at bumaba sa kanya ang Espiritu Santo sa anyong kalapati. At isang tinig mula sa langit ay nagsabi, "Ikaw ang minamahal kong anak, lubos kitang kinalulugdan." Ang mabuting balita ng ating kaligtasan. Nabinyagan ka na ba? Mga kapananampalataya, ipinagdiriwang natin ngayon ang kapistahan ng pagbibinyag kay Hesus. Sa susunod na linggo ay papasok na tayo sa mga ordinaryong panahon ng ating simbahan. Kung ating pong titignan ang katuruan ng ating simbahan, ang binyag ay isang sakramento ng paglilinis ng ating kasalanan. Anong kasalanan nito? Ito ay ang kasalanang mana o original sin. Ito yung kasalanan na namana natin mula sa ating mga unang magulang na sina Adan at Eba.
Kung ganon, bakit nagpabinyag si Jesus? Hindi siya katulad ng isang tao. Hindi natin siya katulad na tayo ay makasalanan. Siya ay anak ng Diyos, kung ating maalala. Siya ay Diyos. Subalit, mas pinili niyang humilera sa mga makasalanan upang maunawaan niya at mayakap niya ang mga makasalanan. Bumaba siya sa mga makasalanan upang magawa niya ang kanyang misyon na mailigtas ang mga makasalanan. Sa pagbibinyag sa kanya ni Juan Bautista, tatlong bagay ang nangyari noon. Una, bumukas ang kalangitan. Pangalawa, bumaba ang Espiritu Santo. Pangatlo, kinalugdan siya ng Ama. Nung tayo ay binyagan, ang mga ito ay naganap din sa ating mga buhay. Isa sa mga katuruan ng ating simbahan ay kapag tayo ay bininyagan, tayo ay napapabilang sa mga pinaghaharian ng Diyos. Nagiging miyembro tayo ng pamilya ng Diyos. Kaya nga ang madalas na pagbati sa mga bininyagan ay Welcome to the Christian World. Sa mga bininyagan o sa puntong tayo ay binibinyagan ng pari, ang langit ay bumubukas para sa atin at tayo ay tinatanggap bilang mga opisyal na anak ng Diyos. Sa punto rin na tayo ay binibinyagan, ang banal na Espiritu ay bumababa at lumulukob sa atin. Lumulukob sa mga binibinyagan upang magbigay lakas laban sa pag-iwas sa mga kasalanan at maging gabay ng mga ito sa kanilang pagpapatuloy na paglalakbay sa buhay. Ang pagbibinyag ni Jesus ay pagtupad din niya sa kalooban ng Ama. Kaya nga, siya ay lubusang kinalugdan ng Ama. Narinig natin ito sa ating Ebanghelyo nung sinabi ng Ama na ito ang aking anak, lubos ko siyang kinalulugdan. Sa binyag, tayo din ay kinulugdan ng Ama. Harinawa, no, sa patuloy nating paglalakbay sa ating mga buhay, sa ating pananampalataya, ay maisakatuparan natin ang diwa ng ating pagiging binyagan. Ito ay ang patuloy na paggawa ng kabutihan, pag-iwas sa iba't ibang uri ng kasalanan at pagbabahagi sa ating pananampalataya sa iba.
Sa puntong ito, samahan ninyo ko sa isang panalangin. Panginoon, tulungan mo kaming patuloy na gumawa ng kabutihan. Tulungan mo rin po kami na patuloy na makaiwas sa paggawa ng kasalanan. Gabayan mo po kami upang katulad mo ay kalugdan din kami ng Ama sa lahat ng pagkakataon. Amen.